Hindi na basa.
Sarap.
Hello! <laughs> Ano nga nila?
Hello, madlang people. <laughs>
This is my vlog for today. Kami ay manunuso. Ay, este, makuha ng saging. Manunuso.
Mapapanood ni Ate Lisa yan.
Madaan. Madaan kasi kami ng ilog.
Isang araw ay kwan.
Here's, dito na po kami sa ilog.
Kahit ikaw pati mag-video na may video, mayroon ka ng apos araw-araw.
Sinabi mo kung anong barangay. Kami po ay Sabi po.
Ah, lamig.
Kami po ngayon ay nandito sa Linang ng Kaganhaw.
May nagagawa ko.
Huh, napakadulas. Mga kadapungan. <laughs> Yung bundok ng inanggalingan mo, bundok pa rin apuntahan mo pala. Diyos ko. Pagod. <laughs> Erwin, ati kinagkasala na. So, makabasa ang puwet mo. Ayan. Ay, bila-bila.